Noon at Ngayon ni Maria Theresa I. Cortez. Isang umaga, habang nasa sala ang magkakapatid na sina Maria, Carla at Lito, pinag-uusapan nila ang malaking pagbabago ng panahon ngayon kumpara noon. Ang hayag ni Maria sa kanyang mga kapatid, noon, normal ang pamumuhay ng mga tao. Malayang lumalabas ng bahay na walang face mask o face shield. Pumapasok ang mga bata sa paaralan upang mag-aral at malayang nakapaglalaro. Maaari ding mamasyal ang mag-anak sa ibang lugar at ang pagkakaroon ng salo-salo sa bawat barangay kapag piyesta. Oo ate, nakakalungkot mang isipin, pero ito na marahil ang bagong yugto na ating haharapin sa kasalukuyan dahil sa pandemyang COVID-19. Maraming pinagbabawal na gawin para sa kaligtasan ng bawat isa. Kailangang sumunod sa alituntunin at batas na ipinatutupad ng gobyerno. Tayo ay nasa new normal na sitwasyon, wika ni Carla. Kailangan din nating sundin ang mga sumusunod, tulad ng huwag nang lumabas ng bahay kung hindi naman mahalaga ang iyong gagawin. Bawal lumabas ang mga bata na nasa edad 15 pababa. Sa bagong sistema ng edukasyon, wala munang face-to-face classes, kundi online class o module ang gagamitin sa pag-aaral. Kung may okasyon naman, bawal munang magkaroon ng piging at hinihikayat na wag na munang mamasyal ang mga mag-anak kung saan-saan. Dagdag naman ni Lito. Sana lahat ng tao ay mabigyan ng bakuna para malabanan na ang sakit na COVID-19. Sabay-sabay na nabanggit ng tatlo.